Hello guys! Good evening everyone. Ayan. Ah, kumusta kayo dyan? Ayan. For today's videos guys, ayan, ah, gusto ko lang pong ipaalam sa inyo guys na ah, hindi po muna tayo makapag-live ngayon. Ayan, because there's so many problem. <laughs> Yes. Ayan. Ah, about Wi-Fi. Ayan, so our, our Wi-Fi is cut. Ayan, that, that's why hindi po tayo makapag-live. Ayan, pero ah, pag nakabalik na po yung ano natin, yung Wi-Fi natin is we'll start again for our live. Ayun. So, ano, ah, sa ngayon guys, ayan, gagawa na lang tayo ng ano, ng mga short video. Ayan, doon muna tayo sa mga vlogs. Ayan, and habang wala pa po tayong magagamit para sa pagla-live. Ayun. So, how many days lang naman yan guys. Ayan, pag naibalik na yon, mabilis lang naman po yon. Ayan. At waiting pa lang po <laughs> ng pambayad. Ayan, kasi wala pa po tayong pambayad. So, na ano siya, na overdue. Ayan, na overdue yung bayaran natin. Kaya, um, iba na kasi ngayon ang wifi guys. Ayan, pag ano, ah, one month, ayan, pag nag, naka-exceed ka ng ano, two to three days, ayan, ah, the wifi is cut. Yes, ganun siya. Ganun kabilis, ayan. Kasi siguro iniiwasan din nila na, ah, magkaroon tayo ng ano, maraming ano, arrears, ayan. So ayan, naintindihan naman natin yan guys. Pero ayun, <laughs> kung magkaroon na tayo ng ano, ng pambayad doon, so mabilis na lang yun, ah, ano agad yun, kabit agad yun. Ayan, so antay-antay na lang tayo mga ilang days. <laughs> Ilang days talaga, yes, ilang days. Ayan, kasi nga guys, pag once na nag-live ako ngayon, tapos ang gamit natin is ano, data, baka po ano, ah, malabo siya. So, ano, mag-wait na lang tayo, antay na lang tayo doon sa ano, yung wifi pag nakabit na. <laughs> Ayan. So ayan, ah, starting naman hanap na, naghahanap na po ako ng pambayad. So, pag once na, na meron na, mabilis na lang. Ayan. So, ano, papaalam ko din sa inyo guys pag once na ano, um, meron na at kung kailan tayo mag-start ng live again. Ayan. I'm sorry guys. Ayan. So, ayoko na, ayoko na ma- ma-offend kayo. Ayan, ayoko na, ah, mag-iisip kayo na nawawala ako. So, hindi po. Ayan. So, ang totoo talaga, ayan, wala po kaming wifi ngayon. Ayan, naputol nga. Ayan. <laughs> So, kasi nga hindi ko nabayaran. So, ah, pag meron ng pambayad, ayan, na, uh, pag nabayaran na yon, ah, kabit agad yun. So, kulang lang talaga ng pambayad. <laughs> So, ganun lang yun. Ayan, ganun talaga ang buhay. Minsan, pag kinapos ka, talagang, ah, no choice ka. Ayan. <laughs> Ayan. So, ano, kailangan talagang ano, ah, mag, ano, mag-stay muna tayo sa <laughs> tabi-tabi kasi hindi tayo pwede mag-live. Ayan. So, sana guys, no, pwede sana kung ano, sa data. Ang data kasi super labo kasi hindi siya ano, especially kasi nga din dito sa loob ng bahay, ay mahina kasi talaga ang signal pag sa loob ng bahay. So, hindi katulad ng wifi, ay kahit saan sulok ka dito sa loob ng bahay, eh, wala talaga, okay talaga siya, di ba? Ayan, sa mga viewers ko dyan, hello! Ayan, sa mga commenters, ayan. <laughs> Kumusta kayo dyan? Ayan, ah, stop muna tayo saglit, no? So, <laughs> absent lang muna, absent. Ayan, syempre, ayan. Parang sa school lang din, no? Ayan, ah, <laughs> minsan talagang a-absent ka kasi masamang pakiramdam mo, ganun. Parang dito lang din, ayan. Pag wala kang pera, kailangan, <laughs> kailangan mo magpahinga kasi <laughs> hindi pwede, no? Di ba? Ha, huwag pilitin ang hindi pwede. Yan. Kaya, wait, wait lang tayo. <laughs> Ayan, so hindi ko naman guys sinadya na maputulan talaga, as in, ano talaga siya. Ah, ganun talaga. Paminsan, pag minsan talaga, ano, na nagigipit. Ayan, kaya <laughs> talagang kahit anong gawin mo, talagang hindi pwede. Ayan. <laughs> Ganun talaga. So, don't worry guys. Ayan, pag okay na, ayan, ah, tuloy-tuloy naman tayo, ayan. Kasi ang gusto ko naman talaga guys, ayan, everyday tayo mag-live, ayan, kasi para ano, ah, the commu-, the communication is, ah, ano, ah, tuloy-tuloy, no? So, gusto ko kasing ano, ah, every one of my subscribers, ayan, makikilala ko at makikilala nyo rin ako para every time na magkita-kita tayo, ayan, pwede nyo akong kalab-, kalabitin sa mga, ano, na kung saan nyo ako makikita na, hi ma'am, ikaw pala yan, ayan. So, pag ano, pag nakita kita, syempre maalala kita, yun. So, ah, la, isa talaga sa makaalala sa akin is kayo kasi kayo yung nakakakita talaga sa akin, ayan. So, kasi sa live guys, no, ah, kumbaga, ayan, nagko-communicate tayo sa isa't isa pero yung mga mukha nyo hindi ko po nakikita. So, Ah, kayo talaga yung makakakilala sa akin. So, ah, kalabitin nyo lang ako, ayan. Pag naalala ko kayo, yun. Alam ko na yun, guys. Ayan. So, ah, wag lang, wag lang yung ano, ah, parang <laughs> bastusan naman yun. Ah, yun talaga sa lahat ng ayaw na ayaw ko yung ganon, yung bastusan. Kasi, ah, mas pinapairal natin dapat yung respeto sa isa't isa. Ayun. Kahit hindi tayo magkakamag-anak, hindi tayo magkaka, ah, mag, ah, magkakapatid, ayan, magkakaibigan tayo dito. Pero sana, ah, mangibabaw din yung respeto sa isa't isa. Ayan. Ano mang klaseng tao, mahirap man o mayaman, ayan, ah, matanda man o bata, ayan, or, ah, kung ano mang ano, ah, ah, kasarian ng isang tao, ayan, kung ano mang klaseng tao yan, ayan, ah, irespeto natin, ayan. Kung ano man yung gusto niya, ayan, at ang gusto ko, ayan, ah, dapat nirerespeto natin sa isa't isa yung mga kagustuhan ng bawat isa. Ayan, maliban lang po kung ang gusto naman niya ay hindi maganda, no? Ah, kailangan din, ah, supil-supilin din natin ang pagsabihan ng kaunti, ayan, para kahit papano, ayan, mabago-bago niya yung, ah, mga bagay na akala niya ay tama na hindi naman pala. Yun. Ganon yun. So, <laughs> ayan, don't worry guys, ayan, makakapag-live pa rin, makakapag-live tayo, ayan, mga ilang araw lang to, ayan, pag ano, okay na, ayan, ah, pag na-planchado na lahat <laughs> yan, nabayaran na lahat, so, ah, back to normal tayo, ayan. So, this is it guys, ayan, thank you so much everyone, ayan, sana po, ah, wag po sumama ang loob nyo, ayan, na ano, nawala tayo ng ilang araw lang, ayan, so, ah, darating, ah, darating tayo dyan guys, ayan, ah, ako naman guys, hindi ako nagpapabaya pag for example, ah, pwede ako mag-live, ayan, nagla-live talaga ako, ayan. Ayan, sa mga, sa mga friends ko dyan, ayan, hi, sa mga non-subscriber, ang mga subscriber ko, ayan, hello po, ayan, ingat po kayo palagi dyan, ayan, don't worry guys, dito lang po ako, ayan. <laughs> Every time, ay, ah, magsasabi ako kung pwede na tayong mag-live, yes. Ah, sa ngayon guys, ayan, ah, sa vlogs muna tayo kasi hindi pa po tayo makapag-live, ayan. So, gagawa din naman po ako ng mga vlogs para meron po kayong mapapanood dito sa, ah, Heide Mix Vlog. Ayan, don't forget to share guys, ayan, like and subscribe, ayan, sa mga hindi ko pa po subscriber, ayan, mag-subscribe na po kayo para po, ah, pag may ina-upload ako dito sa YouTube channel, ayan, mapapanood nyo agad, ayan, you're the first, ayan, ayan, thank you so much everyone, ayan, <laughs> ayan, babus guys, ayan, kita-kits again.